Chief Tanod sa Barangay Candulawan, Talisay City ang gipusil na usab. Kinsa naigo sa iyang ulo hinuon, anaa na kini sa luwas nga kahimtang. Ang report ni Femary Dumabok.
Nahitabo ang pagpamusil niadtong Huwebes sa gabii, samtang naka-duty ang maong chief tanod nga si Fidel Torion Senior, kwarenta y dos anyos. Ang pagpamusil nahitabo atubangan sa Barangay Hall samtang nagman kini sa trapiko ug nagbantay sa mga tawo nga nag-abot-abot sa haya nga naa sa tapad ra usab sa Barangay Hall. Matod sa hepe sa Talisay City Police nga lima ka basyo sa bala ang nasakmit sa crime scene. Usa sa bala ang naigo sa walang bahin sa ulo sa biktima, samtang laing duha ka bala ang niigo sa glass wall sa Barangay Hall.
We believe na hindi lang mag-isa si Chan na na gumawa ng krimen na ito. So may may tinitignan po tayong mga uh, cohorts niya, no, uh, about doon sa pag-execute ng ng uh, uh, pagbaril doon sa ating barangay tanod.
After gyud sa kanang misa, diha nahitabo ang kuan pagpamusil. Mm.
So niabot to balik tong si katong nagtago-tago nga si Tian.
Oh, si Chan, mm, niabot siya og kalit samtang nag-duty ang ato ang tanod diha atubangan sa barangay hall, nakasuod gyud ang bala.
Oo, pero
Pero wa na igo iyang utok.
Maayo na lang nga nagmalampuson ang operasyon sa pagtangtang sa bala niini ug ana-ana sa luwas nga kondisyon ang hepe sa mga tanod. Ang suspitsado sa pagpamusil giila nga si Chan Monterde. Ang suspitsado gihapon sa unang pagpamusil sa biktima niadtong Agosto diyes ning tuiga nga gipusil sa dughan niini apan wa makalahos ang bala. Gilagway nga dunay personal grudge ngadto sa chief tanod ang suspitsado.
Go to the police station to execute an affidavit so that madagdagan natin kung ano yung pwede nating kasuhan. In relation po doon sa unang namatay na kamag-anak nila, kasi yun yung kwan eh, yun yung ugat ng ugat ng problema. Sinabihan natin sila mag-surrender, ayaw mo mag-surrender. Tago ng tago. Eh, sabi, ang I will assure you talaga na hindi talaga kami titigil hangga't hindi mahuhuli yan si Chan.
Padayon ang pagpangita sa kapulisan sa maong suspitsado. Tungod sa maong hitabo, matod ni Kap Konsyal nga nangahadlok ang ubang mga tanod. Hinungdan nga siyam na lang sa twenty nila ka mga barangay tanod ang miduty. Nipakatap og kapulisan ang Talisay City Police aron motabang diha sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw.
Ah, sige ko og hangyo sa mga kaliwat sa mga kato ni ni Tian, ma'am, nga kanang mukuan lang siya ba kanang mo surrender una or ari ba siya nako kay ako gid siya tabangan.
Samtang atol sa pagpatrolya sa kapulisan gahapon sa kadlawon, duha ka igsuon sa suspetsado nga giilang sila si Joey ug John Ray ang nasikop human gireport ang presensya sa armadong mga tawo sa Candulawan. Nasakpan ang duha nga nagdala og di lisensyadong armas. Parehong trentay otso kalibre nga armas ang nasakmit nga dunay lima ka mga bala. Ipaubos sa ballistic examination kung nagamit ba sa bisan unsa nga krimen ang duha ka armas nga nasakmit sa kapulisan. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.